Mayong hapon, uh, kini si Swerte sa atong panghapon nga edisyon. Panghapon nga edisyon nato karon uh, O magtamyaw ko sa inyo, o maggreet ko sa inyo, o mayong hapon. Shout out, o hello, sabi na sa akong mga subscribers sa YouTube o sa akong mga followers sa Facebook na kanunay, naminaw o nagbantay sa ato ang pag-upload sa video na maghatag o mga hot numbers para sa atong swertres o para sa ato ang uh, STL. O ang result no ah uh, by the way kung on uh, una, una sa tanang mga unsubscribers panako followers, unfollowers palihog subscribe sa YouTube og like hit the notification bell og share sa Facebook sa uh, follow like or react then share kay salamat kayo ayon yung kalimti kay ang akong kalipay mo lang mandyuda. kay ah uh, this is for free at aling uh, pagpalipay lang sa inyo panahon nga uh, para mudaog mo malipay mo sa panahon sa pagdaog sama karon, no nga nakapahit na sa ato ang uh, karon o uh, ang atong uh, result sa 5 pm 036 Oga ang atong super tarball nga naghit is 7 3 6 therefore daw ta sa lasto karon Salamat. Mo na ni ang atong ikalima nga uh, hit. Ikalima nga hit. Oga uh, salamat kayo kay ginuog ang ato ang pagampo nga muhita. Oga uh, dili lang hinoon ah uh, dili lang hinoon kuan dili lang hinoon uh, kanang straight. last to lang huwag busa Ah. Uh, karon malipayon ta no? sana all sa mga nag taya o 3-6 no? 7-3-6 uh, daog yun mo karon okay Ah. Uh, by the way ato na punta padayon ta although lipay kayo ta no? uh, five wins Bye, wins pero poros lasto, wala ta kahit o kanang kuan ba kanang uh, street no pero lipay na kahit anak kay lalimang kag makadaog ka kinsay imo hatag sa imo no mao na atong gipangandoy. pangandoy so karon adto na punta sa akong ihatag nga number sa inyo para pagdaog no para pagdaog So, kani, ang akong ihatag sa inyo, 5-8-8. So, 5-8-8 ta, karong uh, swertres alas 9 sa uh, gabi eh, sa draw. 5-8-8. Uh, basta kana lang inyong tayan sa kwan, ah uh, kanang 5-8-8 o katong ah, uh, Uh, 431 lipay na ko pero katong tanan nga uh, katong akong gipanghatag old rose man to old rose gito siya no so ah, uh, ang ako ang kuan nga uh, pilian ninyo og kuan og uh, asa ang inyong nagustuhan sa mga numbers nga atong gipanghatag congratulations sa congrats congrats sa 86, ha congrats A36 uh, three, six day. congrats 36 okay congrats 36 okay congrats ako okay daw okay so salamat kayo kana lang Oga uh, hinaut niya karong uh, mo sunod niya mga draws kita makahit pa og bye